Good morning guys! Ngayong umaga ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pagpapaking ng boneless tinapang bangus at pagpa-plastic at yung ikakahon. Ito po ang share ko po sa inyo. Ito yung aking pinagkakakitaan. Kahit maliit lang pero masaya naman ako na sa aking ginagawa. Kaya mga lods, panoorin nyo yung aking video and let's start now! Kaya na, tangkunin na natin yung ating ipa-plastic na bangus sa freezer. Ayan. Binubuhat ko na yan. Yan, lalagay dyan. Ngayon, oh, kukunin naman natin yung isang nakatray din na tinapang bangus. Yan. At ilagay din natin sa loob ng freezer para lumamig. Kasi kailangan yan lumamig para pag pinaking natin hindi magmumoy sa plastic. Saka hindi didikit yan sa karton. Yung karton na ginagamit ko. Yan guys. Yan, start na tayo. Yan. Pinupunasan yan pa kasi medyo basa galing sa freezer yon. Ganyan yung pagpa-plastic. Then, isi-seal dyan. Yan, ganyan. Pag-seal. Mga guys, ayan.
Oh no!
Yan, marami yan. Kaya lang hindi ko na kinuhanan lahat kasi mahaba ang video. Kaya yung konti lang yung kinuhanan ko para mai-upload lang dito sa YouTube. Ganyan guys yung aking trabaho na pinagkakitaan, na maliit lang yung kita pero masaya naman ako. Ayan, saka nakakatulong din naman sa family. Ayan, kahit pa paano. Ayan. Maaga pa ako nagigising dyan guys. Alas 3 pa lang nagigising na ako. Kasi kailangan niya na ma-deliver ng 6 o'clock ng umaga. Kaya 3 o'clock gising na ako dyan para mag-packing. Ayan, kagabi pa yan nilagay sa freezer guys. Kaya lang kailangan lumamig muna bago natin i-plastic. Ayun.
Yan. Pero kahit papaano, nakakainip na masaya naman. Ayan lang, ganyan-ganyan lang ang buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan, tapos na tayo doon sa ano, ikakahon naman natin yan. Yan. Kakahon na natin kasi pipick upin na yan sa mga 6 o'clock. Ayan guys. Hindi ko na pinakita lahat sa inyo kung pagkakahon. Dalawa lang pinakita ko kasi mahaba yung video pag pinakita ko lahat. Abutin tayo ng 30 minutes. Ayan. Kung nagugustuhan nyo yung aking video, please subscribe my YouTube channel. Mga idol, maraming salamat sa inyo panonood ng aking video. Kung magugustuhan nyo po yung aking video, ila-like, comments, and share nyo sa inyong mga kaibigan din. And isa-subscribe nyo yung aking YouTube channel. Ganyan guys, ganyan lang ang aking trabaho. Ayan, tapos na ang isang kahon. Iyon naman yung pangalawang kahon. Ayan mga idol. Saka yung mga subscriber ko sa YouTube, maraming maraming salamat sa inyo panonood ng aking video. Sana suportahan nyo yung aking video kahit madalang ako nakakapag-upload kasi walang i-content. Pero sinisikap ko rin na maka-upload kahit once a week lang, minsan hindi pa.
No, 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 no.
Ayan, yung pangalawang kahon patapos na. Oh. Maraming salamat sa inyo panonood. God bless you all. Nabubulol na ako. Bye-bye.